Hello mga kautang! Another video, another loan application dahil utang is life tayo and welcome back! This is Clariz. For today's video, approve ako ng four thousand five hundred pesos and yes, legit buo kong na-receive yung pera at babayaran ko ito sa loob ng fifteen days. Yes, kahit kayo ay first time loaner dito, hindi seven days, fifteen days agad. But mga kautang, alamin natin, i-share ko sa inyo, kayo yung mag-decide kung uutangan nyo rin nga ba ang ganitong utangan online. Kasi mga kautang, napakadali talaga. Yes, instant talaga yung approval rito mga kautang. And yes, kapag meron kang offer like me, four thousand five hundred, pwede kang mag-select doon. Pwede mong hindi ubusin. Like, pwede kang mag-select ng one thousand, two thousand, two thousand five hundred, basta hindi lang lalampas ng four thousand five hundred. So, eto na nga mga kautang, no? Pag-usapan natin ngayon yan. But bago yan, dalawa muna katao yung mabibigyan natin ng tig fifty pesos GCash. Ayan, dahil nanood ka ng review ko kahapon, nakapag-comment ka doon, and yes, nakapag-share, nakapag-like ka ng video ko mga kautang, no? At pwede nang hindi i-share, basta like lang, okay na yon. And yes, ito na yung pangalan ninyo. Ang dalawang katao ngayon ay makakuha ng tig fifty pesos GCash. At kung bago ka dito sa channel ko, no, mag-comment ka lang dyan sa baba kung anong naging experience mo sa loan application na to, or pwede kang mag-comment ng negative and positive side, basta hindi lang yung nang babash, wag lang mang-bash mga kautang, no. Anyways, balik na tayo dito sa pag-usapan natin dahil four thousand five hundred merong forty-three point eight three percent na tubo sa loob ng fifteen days.
Uh-oh.
At yung tubo dito is one thousand nine hundred seventy-two point three five pesos mga kautang in fifteen days. Yan po yung aking reloan kay TechCash mga kautang. At hindi ko akalain, no, na makapag-offer si TechCash ng ganito kahit ako ay nag-advance payment three days before due date. So, nag-advance ako mga kautang three days before due date to see if makarilon nga ba talaga. And yes mga kari-utang, <laughs> sorry. And yes mga kautang, nakarilon ako dito. No? Trinay ko talaga. Trinay ko talaga. And yes, super instant mga kautang. Sobrang instant talaga, no? As in, two minutes lang, receive ko agad yung pera sa GCash ko. Yes, buo kong na-receive yung four thousand five hundred pesos. But gaano nga ba kaganda or pwede ko nga ba siyang ma-recommend sa inyo mga kautang? For me, hindi ko pwedeng i-recommend. Masasabi kong may kaataasan talaga ang interest kay TechCash mga kautang. Kung may other options pa kayo dito kay TechCash, is wag na. Kasi kapag kayo ay first time loaner dito, no, ganun pa rin. Ganun pa rin kataas yung interest rate. Hindi pa rin siya nagbago at hindi siya installment, no, one-time payment lang. Kaya pag-isipang mabuti mga kautang, sinubukan ko lang talaga yung pag-reloan kay TechCash to share sa inyo, no, na pwede kang mag-reloan kahit nag-advance payment ka, tataas pa rin yung credit limit mo dito mga kautang. Legit naman po talaga na instant cash mga kautang. And by the way, no, baka hindi nyo alam, postal I D yung ginamit ko sa pag-apply dito kay TechCash. Pero hindi ko sinasabi na subukan nyo rin. Hindi ko sinasabing subukan utangan nyo rin. Hindi ko pwedeng i-recommend sa inyo. But hindi ko pa rin hawak ang desisyon nyo mga kautang. Nasa sa inyo pa rin yan. Kahit naman siguro sabihin namin, no, na huwag nyo utangan to. But kung kailangan na kailangan na kailangan nyo na talaga, wala na kayong ibang matatakbuhan kasi nadi-decline kayo sa mga legit na utangan, no? Puro kayo decline kay O L P, decline kayo, kay Happy Cash, sino pa ba, Mabilis Cash, decline kayo. So doon na lang talaga tayo sa mga ganito na sobrang laki ng interest pero bilis mag-approve. And yes mga kautang, literal, legit talaga yan. Kung sino pa tong may malaking interest rate, sila pa yung ang bilis mag-approve. Sila pa yung ang bilis mag-disburse. At iba pa nga dito mga kautang is auto-disburse. Mabuti na lang itong si TechCash is hindi nag-auto-disburse. No, kailangan mo pala talaga siyang i-confirm to proceed mga kautang. Yan po yung pinaka-quick honest review ko kay TechCash mga kautang. At wala na akong balak pang mag-third loan rito, no, kasi sinubukan ko lang talaga to see if na-approve siya kahit kayo ay advance payment. And yes, yes, legit to. Kasi may ibang utangan na ayaw talaga ng ganyan mga kautang. And speaking sa alternatives, no, hindi naman tayo pwedeng hindi kayo makautang kung kailangan nyo talaga. Kasi may mga pagkakataon talaga mga kautang na nagigipit tayo, naubusan tayo ng allowance, wala pang sahod. So dun tayo sa kahit ten days at least zero percent interest. No, walang interest rate pero may service fee. Mga kautang, lilinawin ko lang, iba yung interest rate, iba yung service fee, at iba yung processing fee. Yes, may processing fee si Online Loans Pilipinas which is forty-five pesos kapag kayo ay mag-loan. Sa ano yan? Sa disbursement fee nila yan. But walang interest. Ibabalik mo ng one thousand sa loob ng ten days. May iba kasi may interest pa, may service fee pa, may processing pa. Yan yung mga nakakadismaya sa mga iba pang utangan online. Kaya mga kautang, kung hindi pa kayo nakasubok sa kahit anumang utangan online or kung kayo decline kay Online Loans Pilipinas, may Digido naman na zero percent interest, seven days, but hindi ko ma-recommend sa second loan kasi sobrang taas din ng interest ni Digido sa second loan. Okay siya kapag kayo ay mga first time loaner or kung may, may chance kayo, ma-approve kayo kay Tala. Ako dito mga kautang, three thousand five hundred na yung offer ko, yung limit ko nakuha dito kay Tala. At kung baka gusto nyo, no, may code ako, referral code ako dito kay Tala sa pin comment ko. But hindi yan promotion, hindi yan, hindi ko pinopromote si Tala, but si Tala is kilala na ng lahat. Tested and proven na si Tala. twenty seventeen pa na utangan online, nandito na yan. So, ang tagal nang nagpapautang ni Tala, no? At alam ko na isa rin ito sa makakatulong sa inyo. And yun na nga mga kautang, hindi i-update ko na lang kayo, no, kung mag-reloan pa ako, mag-third loan pa ako dito kay TechCash, but as of now, ayaw ko na kasi medyo mabigat din yung interest rate dito. So sana'y nakatulong itong review ko ngayon mga kautang. And speaking sa bank personal loan, huwag kalimutan na mag-email sa akin, huwag kalimutan na mag-Viber sa akin, at kung kayo ay nanalo mga kautang, mag-message na sa aking official Facebook page, Clariz Instant Loan Reviews, at mag-Viber na rin sa akin. Makikita yung Viber number sa screen. Once again, this is Clariz, ang inyong number one palautang. Dahil utang is life! Bye-bye-bye mga kautang!